He is not a monster. So, hindi ko po alam anong magiging resulta nito dahil sobra-sobra po at pilit pa niyang idamay ang institusyon kung saan ako nagsiservisyo by way of saying na walang ginagawang aksyon ang A F P. Mamaya po sasagutin ko yan kung bakit mali ang mga paratang niya. Yung sinasabi naman po niya na V A U C, ito po yun, may court order po, dismiss na po yun. Matagal nang dismiss. At ginagamit pa rin niya sa panlilinlang sa kung sino man. Nandito po yan. Kaya wala pong katotohanan ang mga paratang niya na nananakit ako sa aking asawa at anak. Yung V A U C po, nagmula noong twenty fourteen. She filed a case against me of V A U C in court and I face it squarely. Pinakinggan siya, pinagbigyan na magpalabas ng ebidensya at mga testigo. Pero nagdesisyon ang korte na dismiss for lack of merits.